Papasuro tayo, pero ang daming puno ng saging. Kaya pinasuyo natin sa mga caretaker natin na tanggalin na lahat ng puno ng saging kasi di naman natin sila kailangan. Kasi di mo makikita yung ganda ng lote kapag may mga puno. Ayan o. Oh. Ah, maputik, maputik. Kaya lahat ng saging tanggalin na natin. Tapos ilabas natin dito tayo yung daan na ten meters, no? Kasi itong kalsada na to, six meters. Ayan. Pinagawa natin ng kalsada. six meters dapat yung kalsada, straight. Pero three meters lang yung nasusuro pa. Pero dapat six meters yan eh. Yan yung ating ano. Hanggang dito lang yung sementado. Kaya ibig sabihin, kung ayusin natin yung kalsada, six meters dito, tapos ten meters doon, medyo malaki-laking improvement. Tapos hanggang dito ang tabo ng lupa niyan eh, sa likod.
Yun mo.
Hanggang dyan. Kasi andyan yung muhon. Ayan yung muhon natin. Hanggang doon.
Yung, yung isa.
Okay. Hala, lumagpas sa bakod yung saging.
Ay, wala problema.
<laughs> Pamagalit yung may-ari sa kabila. Ang daming saging. Sayang talaga yung saging. Kaya lang kailangan putulin eh. Kasi pag di ko pa yung patambakan,
Papagawa na. Papagawa.
kailangan tayo patanggalin na kasi tatambakan nga. Ayan, sayang yung mga saging.